Ah, nagsimula po yung malalim na kabatiran ko sa iglesia noong naanyayahan po ako ng kaklase ko sa P U P. Ah, total free time ko naman po noon, sumama po ako sa kanya. Ang una ko pong napakinggan, iisa lang po ang Diyos at yun ay ang Ama. Um, para sa akin po, ah, medyo nalito po ako. Kasi sa dati ko pong relihiyon, ah, pag nagsa-sign of the cross po, tatlo yung binabanggit po namin. Yung Ama, ang Anak, at yung Espiritu Santo.
Taong twenty nineteen, nagtrabaho po ako bilang isang call center agent. Tapos, nagkaroon po kami ng isang uh, Facebook page. Doon din po yung mga, uh, mga call center agent. Tapos, may isa po, may isa po ako doon naging isang kaibigan. Tapos, siya po ay naglakas loob na uh, magpakilala sa akin ng kanilang relihiyon. Yun nga po yung Iglesia ni Cristo. At dahil din naman po sa mahilig ako mag-browse ng cellphone ko, mahilig ako sa mga social media, madali ko lang pong nahanap yung mga Facebook pages na yun. Until, yun po, nag-start na po ako magbasa, manood ng mga videos about Iglesia ni Cristo.
Dati po, uh, wala po ako alam sa Iglesia ni Cristo, pero meron po akong schoolmate na nag-imbita po sa akin na dumalo sa pagsamba. Hindi ko po makakalimutan yung unang beses po nakapasok sa gusaling sambahan, yun po yung sa lokal po ng Punta. Talagang ma-amaze ka po doon sa, hindi lamang po sa ganda ng gusaling sambahan, kundi sa kaayusan po.
It, iba, iba, iba yung ano eh, iba yung aral dito eh, iba yung aral na, na kinalakihan ko.
Siguro po dala nung pagiging adventurous ng mga millennial, tsaka po yung uh, pagiging curious. Kinontak ko po ulit yung kaklase ko, tapos sinabi ko sa kanya na, pwede bang makinig ulit?
Dahil po dun sa mga nabasa ko, sa mga napanood ko, nakatotohanan talaga sa loob ng Iglesia ni Cristo. Talagang determinado akong pasukin na yung iglesia. Yung mga aral talaga na nakapagpa-decide sa akin para pumasok po yung sa iglesia. Yung naiisa lang ang Diyos. Iisa lang po ang Diyos at hindi po Diyos si Kristo.
Uh, nagulat din po ako sa sarili ko noon kasi wala naman po talaga sa priority ko noon ng pagre-relihiyon. Kaya hindi ko alam ba saan ko nakuha yung courage na magpaalam po noon para magpaturo.
Dati po kasi kapag may problema ako, um, tatakbo ako sa Instagram, Facebook, Twitter. Doon ko po nilalabas lahat ng problema ko. I-pinupost ko lang po siya dyan. Pero ngayon po, ang takbuhan ko po ngayon, tanging Diyos lang po. Mananalangin po ako, hihiling po ako sa Kanya, magpapasalamat po ako sa Kanya.
Malaki po ang pagbabagong naidulot sa akin ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo. Kumbaga po nagkaroon po ng uh, sense at direction yung buhay ko kung ano ko ngayon. At nagkaroon po ng realignment yung mga priorities ko noon sa buhay. At ito na po ay ang paglilingkod sa Panginoong Diyos.
You only live once, kaya samantalahin natin ang pagkakataong ito upang hanapin ang tunay na buhay. Yan ay matatagpuan dito lamang sa Iglesia ni Cristo.
Naunawaan ko po kasi ang paglilingkod sa Panginoong Diyos. Ito dapat yung prioridad ng isang millennial, ng isang kabataang uh, Iglesia ni Cristo, sapagkat ito ang magdadala sa atin sa tunay na kaligtasan.